Paano nga ba kumuha ng working visa sa Croatia mula ng Pilipinas? Gusto mo bang magtrabaho dito sa Croatia? Ito ang step by step para makakuha ka ng working visa papunta dito sa Croatia. Una, find a legit employer or agency. Dapat may job offer, may employment contract, at guarantee letter. Walang contract, walang visa. Pangalawa, employer process here in Croatia. Employer muna ang mag apply ng working permit mo dito sa Croatia. Kapag approved, bibigyan ka nila ng approval copy ng iyong working permit. Pangatlo, i-prepare mo ang mga Philippine documents, passport, P S A documents, N B I with apostille, medical, POLO or P O E A kung ikaw ay manggagaling ng agency. But usually, kailangan na rin ng N C two requirement ng mga ilang agencies dyan sa atin sa Pilipinas. Sunod ay ang biometrics at visa application. Mag-book ng biometrics appointment para sa iyong visa. Diyan mo isasubmit ang iyong contract, work permit, insurance, at travel documents. Panglima ay ang visa approval waiting. Kung ikaw ay nakapaghintay ng ilang buwan sa iyong working permit, another waiting time ulit para sa iyong approval ng visa. Usually, ang visa ay tumatagal ng ilang weeks but depende sa processing. Basta kompleto ang mga documents, mabilis lang yan. Step six ay ang flight at entry po ninyo dito sa Croatia. Once approved na ang iyong visa, pwede ka na lumipad papunta rito. At pagdating mo dito, mag-a-apply ka na ng iyong residence permit sa police kung saan ka maka-assign. Reminder lang, pinaka-importante sa Croatian visa ay ang legit na employer, legit na agency, at legit na working permit. At syempre, hindi mawawala ang valid contract. Pag kompleto ka, mataas ang chance mo ma-approve. Good luck sa inyong mga future applications and see you soon dito sa Croatia. Ciao!